Naranasan mo na bang magising ng dalawa, tatlo, o kahit apat na beses sa isang gabi para lang umihi? Maraming Ginoo ang nag-aakalang ito ay normal na bahagi ng pagtanda, ngunit sa katotohanan, maaaring ito ay isang tahimik na panawagan ng tulong mula sa iyong prostate. Ako si Doctor Rowena Bautista, at sa loob ng lima belas taon, nakasama ko na ang libu-libong mga nasa katanghaliang gulang at matatandang kalalakihan. At masasabi ko sa inyo, ang kalusugan ng prostate ay maaaring maprotektahan kung naintindihan at kumikilos kayo sa tamang paraan. Sa video ngayon, ibubunyag ko ang apat na maliliit ngunit makapangyarihang gawi na nakatulong sa libu-libong kalalakihan na higit sa edad enampulo na bawasan ang pamamaga ng prostate, matulog ng mahimbing, at mapanatili ang kanilang kalakasan ng hindi nangangailangan gamot o operasyon. At ang espesyal na bahagi, isa sa apat na gawi na ito ay isang bagay na karaniwang iniwasang pag-usapan ng mga lalaki, ngunit ito ang susi sa pagkakaroon ng pinakamalusog na prostate. Bago tayo magpatuloy, nais kong magtanong, sa mga nanonood ng video na ito, ilan sa inyo ang kailangang gumising ng hindi bababa sa dalawang beses bawat gabi para umihi? Kung oo, pakitype ang numero uno sa comment section para malaman kong hindi ako nag-iisa. Kung mapalad ka namang natutulog ng mahimbing hanggang umaga, ay type ang zero, dahil iyan ay dapat ipagdiwang. At kung ito ang unang beses ninyo sa channel na Malusog sa Edad fifty plus, huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell para hindi ninyo makaligtaan ang mga tapat at kapaki-pakinabang na payo mula sa akin, si Doctor Rowena Bautista. Sabay-sabay nating tatalakayin ang bawat gawi, maliliit na hakbang ngunit tiyak na makatulong upang maging mas malusog ang inyong prostate at maibalik ang mahimbing na tulog na matagal nang nawala. Naalala ko pa ang isang hapon hindi pa katagalan nang pumasok sa aking klinika si Mang Jose, tujuh puluh dua taong gulang, na may pagod na anyo. Sabi niya, "Doktora, maraming taon na akong hindi nakakulog ng mahimbing, tatlo hanggang apat na beses akong gumigising para umihi. Sa umaga, pagod na pagod ako at wala ng lakas para gumawa ng anuman." Sinubukan na raw niya ang lahat, mula sa pag-inom ng gamot, pag-iwas sa kape, hanggang sa paggamit ng mga food supplement, ngunit walang pagbabago. Nang tanungin ko kung ano ang ginagawa niya pagkatapos kumain, sumagot siya, "Nanonood lang akong T V.
Ang sagot na iyon ang nagbukas ng solusyon. Pinayuhan ko siyang maglakad-lakad ng lima belas minuto pagkatapos kumain, kahit sa paligid lang ng kanilang bakuran. Pagkalipas ng dalawang linggo, bumalik siya na may masayang mukha. "Doktora, kagabi, nakatulog ako ng diretso hanggang umaga. Sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon." Hindi lang si Mang Jose, naalala ko rin si Mang Carlos, enam puluh dalawa taong gulang, na dati nahihiyang magbahagi ng mas sensitibong usapin. Ngunit matapos niyang gawin ang mga ehersisyo para sa pelvic floor muscles ayon sa aking gabay, naibalik niya ang kontrol sa pag-ihi at ang kanyang kumpiyansa. Ang mga maliliit na kwentong ito ay patunay na minsan, ang kalusugan ay hindi nakasalalay sa gamot, kundi sa mga nakagawian. Sa pagtuntong sa edad na limampu, ang katawan ng lalaki ay nagsisimulang magbago ng tahimik. Ang prostate, isang maliit na glandulang sinlaking walnut na nasa ilalim ng pantog, ay unti-unting lumalaki. Sato nagdudulot itong pressure sa uretra na nagpapahina sa daloy ng ihi, hindi kumpletong pag-ihi, o madalas na paggising sa gabi. Satu dua. Ngunit ang mahalagang malaman ay hindi lamang edad ang dahilan, kundi pati na rin ang mga tila hindi nakapipinsalang pang-araw-araw na gawi. Una, ang maling oras ng pag-inom ng tubig. Maraming Ginoo ang nag-aakala na mabuti ang pag-inom ng pag-inom ng maraming tubig, ngunit ginagawa nila ito sa gabi. Dahil dito, ang pantog ay kailangang magtrabaho buong gabi habang ang prostate na naipit na ay lalo pang nape-pressure. Ang resulta ay puyat, pagod, at pangmatagalang pagkasira ng kalusugan. Pangalawa, ang pananatiling nakaupo pagkatapos kumain ay isang lihim na kaaway. Pagkatapos kumain, tumataas ang blood sugar na nagdudulot ng pamamaga sa katawan, at ang pamamaga ay isa sa mga pangunahing sanhi ng paglaki ng prostate. Ang simpleng paglalakad ng sampu hanggang lima belas minuto pagkatapos kumain ay nakakatulong sa katawan na mas mahusay na mag-absorb ng asukal at makabuluhang bawasan ang pamamaga. Pangatlo, ang mahinang pelvic floor muscles.
Kakaunti ang nakakaalam na ang grupong ito ng mga kalamnan ay may mahalagang papel sa pagkontrol ng daloy ng ihi at pagsuporta sa prostate. Kapag humina ang mga ito, madaling makaranas ang mga lalaki ng pagtagas ng ihi, biglang pagnanais umihi, o kawalan ng kontrol. At panghuli, ang pinakakaraniwang hindi pinapansin na sanhi ay ang hindi regular o kawalan ng ejaculation. Ang prostate ay gumagawa ng bahagi ng semilya, at kung hindi ito regular na nailalabas, ang malikido, patay na selula, at mga partikel ng pamamaga ay naipon, na nagdudulot ng iritasyon at paglaki. Sa makatuwid, karamihan sa mga problema ay hindi nagmumula sa malubhang sakit, kundi sa isang hindi balanseng pamumuhay. Sa pamamagitan lamang ng pagsasayos ng apat na salik na ito, pag-inom ng tubig sa tamang oras, pag-ehersisyo pagkatapos kumain, pagpapalakas ng pelvic floor muscles, at pagpapanatili ng regular na paglabas ng semilya, matutulungan mo ang iyong prostate na magpahinga, mag-regenerate, at maging mas malusog araw-araw. Matapos maunawaan ang mga sanhi, ang pinakamahalaga ay ang tamang pagkilos. At maniwala kayo, hindi ninyo kailangan ng gamot, operasyon, o mamahaling therapy. Apat na maliliit ngunit gintong gawi lamang. Kung gagawin ninyo ito araw-araw, ang inyong prostate ay mapoprotektahan at unti-unting gagaling. Unang gawi, uminom ng tubig sa tamang oras. Huwag lamang uminom ng maraming tubig, uminom ng matalino, gawin ang karamihan ng iyong pag-inom ng tubig sa umaga at unang bahagi ng hapon. Mula alas enam gabi, uminom lamang ng maliliit na lagok kapag nauhaw. Ang paraang ito ay nagbibigay daan sa pantog na magpahinga sa gabi, binabawasan ang bilang ng beses na kailangan mong gumising para umihi, at nagbibigay ng oras sa prostate para mag-relax. Ipinakita sa isang pag-aaral sa journal na Urology na ang pagbabago sa oras ng pag-inom ng tubig ay nakatulong na mabawasan ng hanggang forty percent ang dalas ng pag-ihi sa gabi sa mga matatandang lalaki, isang napakagandang resulta. Ikalawang gawi, ang lima belas minutong strategic walk pagkatapos kumain. Pagkatapos mismo ngang tanghalian o hapunan, tumayo at maglakad-lakad sa paligid ng bahay, sa bakuran, o kahit ilang ikot sa sala.
Ang aktibidad na ito ay tumutulong sa katawan na mas mahusay na iproseso ang asukal sa dugo, maiwasan ang pamamaga, at mapabuti ang sirkulasyon sa pelvic area. Hindi mo kailangang maglakad ng mabilis o pumunta sa gym. Ang mahalaga ay regularidad. Nakita ko na ang maraming pasyente na pagkatapos lamang ng dalawang linggong paglalakad ay mas mahimbing ng matulog, mas kaunti ang pag-ihi, at mas masigla. Ikatlong gawi, dahan-dahang i-activate ang pelvic floor muscles. Isipin na pinipigilan mo ang daloy ng ihi sa gitna, iyon mismo ang grupo ng kalamnan na kailangan mong i-ehersisyo. Higpitan ito sa loob ng lima segundo, pagkatapos ay i-relax ang lima segundo. Ulitin ito ngang sepuluh beses, dalawang beses sa isang araw. Maari mo itong gawin habang nagsisipilyo, nanonood ng T V, o nakahiga sa kama, walang sinumang makakaalam. Pagkatapos ng ilang linggo, mapapansin mo ang mas mahusay na kontrol sa pag-ihi, pagbawas sa pagtagas, at kahit na pagpapabuti sa sexual function. Isang pag-aral sa British Journal of Urology ang nagpapatunay na ang mga ehersisyo sa pelvic floor ay makabuluhang nagpapabuti sa mga sintomas ng benign prostatic hyperplasia at sa ilang mga kaso, mas epektibo pa kaysa sa gamot. Ikaapat na gawi, regular na ejaculation para sa natural na paglilinis ng prostate. Ito ay isang paksa na maraming tao ang nag-aatubiling pag-usapan ngunit napakahalaga. Ang ejaculation ay hindi lamang isang pisikal na aktibidad, kundi isang proseso rin ng natural na paglilinis ng katawan. Ayon sa isang pag-aral na Harvard University, ang mga lalaking nag-ejaculate ang dua puluh satu beses o higit pa bawat buwan ay may tiga puluh tiga persen na mas mababang panganib na magkaroon ng kanser sa prostate kumpara sa mga mas kaunti, tiga maging ito man ay kasama ang iyong partner o sa sarili. Ang mahalaga ay mapanatili ang isang regular at malusog na ritmo, walang pilitan, walang pagkakasala. Ito ay isang kilos ng pangangalaga sa kalusugan, hindi pagpapakasasa. Ang apat na gawin na ito, bagamat maliit, ay nagiging natural na pananggalang para sa prostate kapag ginawa ng regular, na tumutulong na bawasan ang pamamaga, magkaroon ng mahimbing na tulog, maging kalmado ang isip, at mapanatili ang pagkalalaki sa edad na limampu pataas.
Minamahal kong mga Ginoo, pagkatapos ng higit sa labinlima taon sa propesyon, natanto ko na ang kalusugan ay hindi isang regalo, kundi resulta ng pang-araw-araw na tiyaga. Walang sinuman ang makakaprotekta sa iyong prostate ng mas mahusay kaysa sa iyong sarili. Magsimula lamang sa maliliit na hakbang. Uminom ng tubig sa tamang oras, maglakad pagkatapos kumain, mag-ehersisyong pelvic floor muscles, at panatilihin ang isang regular na natural na paglilinis, binabago mo na ang iyong buong hinaharap. Nakita ko na ang maraming lalaki na bumabalik pagkatapos ng ilang linggo na may masayang mukha, sinasabing mas mahimbing na silang matulog, mas malusog, at higit sa lahat, bumalik ang kanilang kumpiyansa tulad noong kanilang kabataan. Ito ay hindi lamang pagbabago sa katawan kundi muling pagsilang ng diwa ng pagkalalaki. Maaring magdulot ng puting buhok at kulubot sa balat ang edad, ngunit ang determinasyon at katatagan ay hindi kailanman naluluma. Hangga't hindi ka sumusuko, ang iyong katawan ay susunod sa iyo, gagaling kasama mo. At nais kong tandaan ninyo na ang pag-alaga sa sarili ay hindi pagiging makasarili, kundi isang responsibilidad sa iyong sarili at sa iyong partner. Ang isang malusog na lalaki ay isang lalaking marunong magmahal at pangalagaan ang kanyang katawan upang mabuhay ng mas matagal, mas malakas, at mas masaya kasama ang mga taong mahal niya. Kita nyo, apat na maliliit na gawi lamang ngunit maaring magbago ng ating pagtulog, kalusugan, at lakas. Hinihikayat ko kayong magsimula ngayon, piliin ang pinakamadaling gawi at gawin ito sa susunod na tujuh araw. Pagkatapos, bumalik sa comment section, ibahagi ang iyong mga resulta upang magbigayan tayo ng inspirasyon. At kung nais ninyong tuklasin ang isa pang gawi na lima belas segundo lamang bago matulog na nakakatulong na mabawasan ang pamamaga ng prostate at mapabuti ang mahimbing na pagtulog, panoorin ang susunod na video na inilagay ko sa description sa ibaba. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button, ayon ang notification bell, at ibahagi ang video na ito sa iyong mga kaibigan na kaedad mo. Sabay-sabay tayong mamuhay ng malusog, malakas, at punong enerhiya sa edad na limampu pataas.